Ay, magbibigay na ako ng pagkain sa aking mga alaga. Ayan. Ayan, oh, hindi na makapaghintay. Ayan, oh, hindi na papakapaghintay. Ito yung pagkain nila. Doon sa labas. Doon na, doon na. Ayan, oh, nagwawala na sila doon sa labas, guys. Oh. Ah, buksan mo nga, anak, oh. Ayan, oh. Ito, oh, nag, nag, ano na, nag, ah, ah, buksan mo, buksan mo. Punta na, punta na, punta na. <laughs> Ayan na, ayan na sila. Ay! <laughs> Ay! <laughs> Tingnan mo pag tumalon yung aking... Ay, naku. Ay. Ayan, guys. Ay, sila ay nagwawala na. Sila ay nagwawala na. Doon na, doon na, doon na. Oy, oy! Ay, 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 ay. Ay! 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 <laughs> Oh, ay, dito sila. Ay, gusto, gusto. Oo, oh, oh, dali lang, dali lang. Ay, nako guys, talagang ganito talaga sila. Ayan. Diyan lang, diyan lang. <laughs> Ayan, ayan. Ayan, ayan sila guys. Doon na, doon na. Mm, doon na. Ay, nasit ko pa yung aking camera doon kayo sa gilid. Doon, dito, dito, dito. Dali lang. Wait lang. Dahan-dahan. Kasi nag-aaway to sila pag ano, pag nilapag ko lahat. Oh, si Mami Yuna. Saglit na, Mami Yuna. Oo, saglit. Ayan. Makakain talaga kayo lahat. Gutom na gutom na yung dalawa kong tuta. Aray ko, ah, masakit to. Ay, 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 uli pa. Hmm, wala na.
Wala na, Angel. Halika. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan sila guys, ayan. Kasi nilalagay ko yan dalawa ko kasi ginaagawan ng mga malalaki. Oy! Huwag na. Kasi yan sa kanila yan. Dito yan sa taas. <laughs> Tama na. Ayan na guys, ayan. <laughs> Tapos na. Kasi hindi yan sila titigil, maingay kasi sila. Diyan lang. Ayan, oh. Wala. Tapos na kami kumain. Mm, ayan, ito ma. Pahugas mo na, nak. Huh? Pahugas mo na. Ayan. <laughs> Si Angel nandito, si Angel pumasok. Ayan, tapos na kami ko. Bibigyan ko na ng pagkain yung mga aso. Ay, ikaw kumain na ka na, di ba? <laughs> Dito yan talaga sa loob-loob. Talaga sa loob-loob. Oh, ayan guys, dito yan sa, sa loob. See you later.